Nagluto nga po kami ng iba't ibang klase ng flavor na cookies dito sa Japan para i-celebrate ang aming munting achievements dito sa aming Facebook. At magbibigay din kami sa isang sikat na vlogger na nandito rin sa Japan bilang pasasalamat sa mga naitulong niya sa amin. What's up guys? It's me again, Penny and Ate Virgie, mga O F W sa Japan na mahihilig dumiskarte. For today's video nga guys, March fourteen, twenty twenty-four, second day ng aming rest day ay magluluto nga kami ng iba't ibang flavors ng cookies.
Te.
At eto nga ang mga nakikita ninyo ngayon ang gagamitin namin sa aming panggagawa.
Bale nga guys, in-schedule talaga namin ang araw nito para nga dito sa pagluluto namin ng cookies. Dahil nga gusto naming i-celebrate kahit papano yung aming munting achievement dito sa aming Facebook page. Hindi nga kami makapaniwala ni ate na umaabot na nga tayo ng thirty K followers at talaga nga naman kami ay tuwang-tuwa. Hindi man nga ganun kalaki ang ating followings dito sa ating Facebook page ay itinuturing talaga namin isang malaking achievements na ito dahil napakahirap naman talaga ang gumawa ng mga content. Para nga sa akin ay malaking achievements na ito dahil ang tagal ko na rin namang nagba-vlog since twenty twenty. Bali apat na taon na nga ako nagko-content. Sa loob ng apat na taon na yon talaga nga namang hindi ko sinukuan pero napagod ako ng mga nakaraang taon, pero at least hindi pa rin ako sumuko at hanggang ngayon nga ay nagko-content pa rin.
Laking
Pasasalamat ko din nga pala guys kay Ate Virgie dahil kung hindi nga siya pumapayag na i-video ko yung mga niluluto niya ay wala ako masyadong i-content. Kaya talagang ipinlano namin ni ate yung pagluluto namin ng cookies para nga i-acknowledge yung mga efforts namin na ginagawa. At isa pa ngang reason guys kung bakit kami magluluto ngayon ng cookies ay nakapangako nga kami sa isang sikat na vlogger dito sa Japan na kapag nga magluluto ulit kami ng cookies ay ibibigyan namin siya para matikman nga niya ito. Nung nakaraang content kasi na nagluto kami ng cookies ay nasabi nga niya sa amin na gusto daw niyang matry. Sabi pa nga niya sa amin ay kahit bilhin na nga lamang daw niya dahil nakakahiya naman kung ibibigay at mahal din nga ang mga ingredients. Sakto din naman nga guys na nag-iisip talaga ako kung ano yung pwede kong ibigay kay Jana in Japan Diaries. Dahil nga nung mga nakaraan nung meron akong inquiry sa kanya ay talaga nga namang hindi siya nagdalawang isip na replyan yung mga chat ko sa kanya. Meron kasi akong importanteng itatanong sana sa kanya pero hindi ko nga sigurado kung magre-reply siya dahil nga napakadami rin siguro ng mga nagchat-chat sa kanya. Kaya nga nung time na nireplyan niya ako, aba ako talaga ay natuwa dahil lahat nga ng mga inquiries ko at mga tanong ay sinagot niya. Kaya nga itong ibibigay namin sa kanya ay pasasalamat namin. Dahil nga kahit anong busy niya ay nagagawa pa rin niya mag-reply sa mga taong nag-i-enquire sa kanya. Bale nga guys, ang gagawin namin cookies ngayon ay iba't ibang flavor. Ito nga ay yung ating red velvet. Sa lahat nga ng cookies na nagawa ni ate ay itong red velvet ang pinakang nagustuhan ko ang lasa. Dahil nga ang Ang lahok nitong red velvet ay white chocolate at saka macadamia nuts.
Dahil nga
Kaya naman sobrang sarap talaga.
At
At isa pa, ang luto ni Ate Virgie na cookies ay hindi talaga matamis. Saktong-sakto lang talaga yung tamis niya. Kaya naman pasok na pasok sa panlasa.
bali
Bali nga naisalang na namin yung chocolate chip cookies at dito nga ay tulong na kami ni ate sa pag-aayos dahil paiba-iba nga yung flavor.
bawat
Bawat flavor nga ay iba't ibang klase din ng nuts. Kaya eto si ate, pukpok ng pukpok.
bali
Bali nga guys, pagkalipas ng fourteen minutes ay luto na itong ating unang sinalang na chocolate chip cookies. Tingnan nyo naman guys, ang sarap-sarap talaga. Ang sunod nga naming isasalang ay itong s'mores cookies with Biscoff biscuit. Isa nga rin to guys sa masarap na luto ni ate, itong may marshmallow sa ibabaw. Talaga nga namang melted in your mouth. Habang nga guys nakasalang yung ating s'mores cookies ay eto na naman si ate at manggagawa na naman siya ng panibagong flavor. Hanga rin talaga ako sa pagluluto ni ate, talagang hindi siya napapagod sa paghahalo, sa pagpupukpok at sa pagmimix nga nitong mga cookies. At eto na nga guys, pagkalipas ulit ng fourteen minutes ay luto na yung ating s'mores cookies. Tingnan na naman guys, ang laki-laki pa ng cookies natin. Medyo magtatagal nga lamang kami dito sa pagluluto dahil maliit lamang yung oven namin, eh anim nga lamang yung kakasya dahil nga medyo malaki yung ating cookies. Baka nga guys may magtanong pa sa inyo kung ibinebenta namin itong cookies or kung pwede bang bumili nito, ay sa ngayon po ay hindi kami nagbebenta nitong cookies dahil mahihirapan nga kaming maglagay ng presyo dito at yung ginamit nga naming mga ingredients ay medyo mahal. At ito na nga, isinunod na natin yung ating favorite na red velvet.
At
Habang nakasala nga guys yung ating red velvet ay nag-iisip na kami ni ate kung papaano namin ilalagay yung ibibigay namin kay Jana. Dahil nga pag nagpadala kami ng ganitong pagkain, kinabukasan pa ang dating nito, kaya iniisip talaga namin kung paano namin masisecure yung cookies. Habang naghihintay na nga din guys ay ilalagay na natin sa ref yung iba pang mga flavor na nagawa ni ate. At eto pa nga yung isang flavor ni ate, yung Cookie Monster na inimbento nga lamang daw niya. Tapos gumawa nga rin si Ate Virgie ng matcha flavor cookies at eto nga ang kinalabasan. Sobrang ganda niya talaga guys. At habang ginagawa nga namin yung matcha flavor, abay tumunog na nga ulit itong ating oven at luto na itong ating red velvet. Itong ating red velvet nga guys ay merong white chocolate at macadamia nuts on top. Napaka-social naman talaga ng cookies na ito. Kinuha ko na nga rin agad yung sunod na isasalang natin, yung may red velvet pa nga at saka yung Cookie Monster ni ate para nga maluto na rin natin to. Nilagyan na rin nga pala natin ng white chocolate toppings itong red velvet at ito naman yung ating s'mores cookies na may Biscoff. At mabalik nga tayo guys dito sa ating matcha flavor. Nilagyan na nga dito ni ate ng pistachio at saka white chocolate. Lahat nga guys ng aming nilahok dito ay talaga nga namang premium ingredients. Kaya guys hindi talaga namin to maibebenta kasi baka mamahalan kayo. Kaya nga ang gagawin namin ay ipamimigay na lang. Charot!
Dito nga guys ay si ate muna ay iniwanan ko doon sa table at ako nga guys ay masakit na masakit na ang ulo. Kaya eto guys, makikita ninyo nag-iimo ako dito kasi medyo masakit talaga yung ulo ko dito. Nagpapahinga lamang ako habang nag-aabang doon sa sinalang natin sa oven. Makalipas nga ulit guys ang fourteen minutes ay naluto na yung ating isinalang na Cookie Monster ni ate na may kasamang dalawang red velvet. At tingnan nyo naman guys yung kulay. <laughs> Ang dami nga palang lahok nitong Cookie Monster na ginawa ni ate. Meron nga pala itong marshmallow, cashew, walnuts, at saka Oreo. Pambihira, nahihirapan na talaga ako guys mag voice over. Minsan nga kasi guys pag ako'y nagbo-voice over ay ako'y nabibisaya. Hindi naman ako Bisaya at ako na may pure Tagalog. Habang tumatagal nga kasi guys ay naninigas na yung mga wordings ko. Wow, wordings. Tinikman na rin nga pala namin yung Cookie Monster ni ate at talaga nga namang masarap. At ipe-prepare na nga rin pala natin ngayon yung ating matcha flavor. Natapos na nga rin pala guys yung ikalawang batch ng ating Cookie Monster at eto tingnan nyo guys, napaka-cute nila. Pag tinitingnan nga namin guys ay para siyang militar na lumot dahil nga kakaiba yung kinalabasan ng kulay ni Cookie Monster natin. Sinalang na nga rin pala agad namin yung matcha flavor at kami excited na kung ano talagang magiging resulta. At eto na nga guys, grabe ang bilis nun ah. Perfect! Eto na nga guys yung ating matcha flavor. Bali second try na namin to ng matcha flavor at mas nasatisfied nga kami sa pangalawang attempt namin. At pagkatapos nga ng ilang oras ng pagluluto ay eto na yung kakaharapin ko na naman. Maghuhugas na naman nga ako ng daming-dami nitong ginamit ni ate. Abay magre-reklamo pa ba naman ako sa huhugasang ito? Eh kasarap naman ng cookies na matitikman ko, diga. Bali nga guys, last na yung matcha flavor namin at pinalamig na nga namin silang lahat. At ngayon naman ay nagpa-packaging na kami ng ibibigay namin kay Jana Japan Diaries. Nung una nga ay ganito yung naisip namin, tapos babalutan sana namin ng plastic pero sabi nga ni ate parang hindi siya safe. Tapos naalala nga ni ate na meron pala siyang dalang wrapping bag na mula pa sa Pilipinas na parang nga daw ito sa mismong cookies, kaya dito na lang namin siya nilagay at ang cute nga na kinalabasan. Tamang-tama din guys na meron din kami ditong spare na box na pinaglagyan din ng cookies na binigay sa amin, kaya gagamitin na nga lang namin yon. At nilagay na nga rin namin sa isang malaking box para nga safe na safe yung ating cookies. At ngayon naman ay pupunta na kami sa Yubin para ipadala nga agad ito. Bali ganyan talaga kami magtrabaho guys. Cook today, deliver today. Char!
Hindi.
Hindi, para nga mas maganda na ma-receive niya ito ng freshly baked pa. Pero nga guys, ang cookies ay medyo matagal naman ang buhay, tapos malamig pa rin naman dito ngayon sa Japan, kaya talagang okay na okay na maipadala talaga agad namin. Pagpasok nga namin ni ate ay diretso fill up nga kagad nitong form dahil late na nga kaming nakarating dito. Bali bandang alas sais na nga ito at magko-close ng Yubin. Buti na lang talaga guys, umabot pa kami sa oras ng Yubin.
Buti.
Kung hindi, kinabukasan may pasok na kami, mahihirapan kaming magpadala nito. Madali nga rin lang pala magpadala dito sa post office dito sa Japan, kaya saglit nga lang din kami dito ni ate. Tuwa nga rin pala kami guys dito ni ate dahil pwede na pala magbayad dito gamit ang PayPay.
Kon
Konting scan nga lamang tapos paid na kami. So ayan lamang guys, sana nga ay magustuhan ni Jana Japan Diaries itong aming nilutong cookies para sa kanya. Hanggang dito na nga lang muna ulit guys. Salamat sa inyong pagsama at see you sa mga susunod pa naming mga vlogs dito sa Japan. Diyan na muna kayo. Jane!